Ngayon nga pala, no? Ngayon nga pala ay bibigay nga sa amin yung allowance ulit namin na galing sa barangay. Syempre, sa pag-aaral din namin yon. Yung binibigay na allowance sa amin, syempre, kailangan paghirapan din yun, boy. Nagtetest kami, tapos kailangan, syempre, mataas din yung grade mo. Tsaka yung binibigay na yon is hindi lang naman yung binibigay lang basta-basta. Syempre, yung binibigay nila is kailangan din namin para yun na yung gagamitin namin kung sakaling may kailangan kami sa school, di ba? Kasi nung pagpunta nga namin sa barangay, syempre nangangampanya sila, di ba? Last day na yata ngayon yung kampanya eh. Tas yan, kasama ko nga pala si Aljun na kumuha ng allowance namin. Syempre, parehas kami nakapasa sa barangay scholarship. Yung ibibigay nga pala sa amin is pagmamahal. <laughs> Bigay sa amin is 2 buwan na yon, pang 2 buwan na namin. Mga ilang minuto din kaming naghintay, pumila, pero okay lang yon, is all goods. All goods na all goods yon. Buti nga may nabibigay na ganyan, di ba? Siyempre, alam nyo kung nasan lang yan. Sa post proper loader lang yan. <laughs> Nis. So yan, antay-antay lang muna kami ng mga ilang minutes. Siyempre, mag-aantay muna kami hanggang sa makakita na kami ng taong tunay na magmamahal sa amin. <laughs> Joke lang. Sheesh, grabe naman. Napakasarap talaga sa pakiramdam mga gantong kinukuha mo mga allowance eh, no? Galing sa hirap. Sheesh! May sahod na naman kami. 2 months yan, oh. 1K. Sheesh! Mas lalo kong ginagayon eh. Kasi dahil dito, thank you Barangay Southside, I love you all. <laughs> Dahil meron na naman ang sahod, syempre, kailangan kong ilibre si Kuya. <laughs> Di ba, di ba? Cave success? Cave success? Ah, hindi. Bibigay ko pala muna. Ayun o. Ten, ten, ten. Yee! Large pa yan. Ayaw mo ba? Thank you. Welcome. <laughs> Pangit ka banding eh, no? Nilibre na nga lang. So yun, hanggang dito na nga lang. Bye-bye.